Mga igsoon sa basketball, what's up, Swish and Shout fam? Here's your two-minute N B A trade rumors of the day. Let's go! Una, atong hisgutan si Duncan Robinson. Grabe! Hiwat sa pipila ka tuig sa Miami Heat, karon nag-change team na siya. Gitrade siya sa Heat naadto sa Detroit Pistons as part of a sign and trade deal. Ang Heat nakakuha sab ni Simone Fontecchio. So si Duncan mibiya na sa Heat, diin siya nahimo iladong shooter. Wala naman gud siya natagaan ug saktong playing time kay lagi, wala daw depensa. Pero siguradong excited ang Pistons fans sa iyang arrival. Bagong home, bagong challenges. Next up si Desmond Bane. Na-trade pa siya from Memphis Grizzlies. Gay kaayo na player, kay mo pasa. Ang Orlando Magic mao'y bago niyang team. Ug ang Grizzlies nakakuha ni Cole Anthony, Kentavious Caldwell-Pope ug upat pa ka first round picks. Dako gyud ni nga move para sa Magic kay si Bane is known for his shooting and toughness. Mauna, power up ang Orlando. Then, naa ta kang Tim Hardaway Junior Siya, dili na trade but ni-sign siya as a free agent. Human sa iyang stint sa Detroit Pistons, karon sa Denver Nuggets na siya. Didto na pud siya magnilasgaw, joining the defending champions. Imagine that! Reinforce gyud siya sa firepower sa Nuggets. Excited ta makita yung contribution sa team ni Nikola Jokic. And lastly, si Myles Turner. Bidats! Grabe sad nga move. Si Miles, gikan sa Indiana Pacers, karon usa na ka Milwaukee Buck. I-sign siya sa Bucks sa usa ka dako kaayo nga four-year deal. Gireport pa gani nga gi-waive kuno nila si Damian Lillard para lang ma-accommodate si Turner. Kini nga move, grabe na, definitely makatabang sa depensa sa Bucks, labi na sa ilang rim protection. Pero mura ni og in preparation in kaso muhawa ang The Greek Freak. Very interesting gyud ni nga development sa East. So kana atong quick update sa mga N B A players na nag-change scenery. Daghan pa ni kaayo ang mahitabo, pero kini sila ang prominente mga balita karong adlaw. Keep tuned for more updates, mga amigo ug amiga.